So, what's up mga ka-YouTube? Magsasakang musikero. Ayan, nagtitinola na tayo ng manok, tinola. Pang ulam pananghalian. So, samahan niyo ako sa aking recipe ngayong tanghalin tapat. Ayan, tinola tayo ng manok. Manok na 45 days. So, shout out po sa inyo. Ayan, haluin natin. May natin lagay ng sabaw. Oh, ayan yung ating lutuan. The blower. Mabilis lang siyang lumuto. Ayan. Kumukulo na yung ating tinola. Meron tayong sayote. Saglit na lang, maluluto na yan. Salamat po sa inyong panonood mga kamusikero magsasaka. Thank you for watching.